Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang matinding sinabi ni Chris Paul sa interview at ang nangyayari sa Western Conference ngayon. Yan ang ating pag-uusapan sa video natin ito. Ngunit bago nga yan ay huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po. So talagang dikitan lang po ang standing dito sa Western Conference. Ang Sacramento Kings ay tinalo lang naman ng Washington Wizards, mga kaibigan. Dahil sa talo ng Kings ay medyo baba nga po sila sa malayong pwesto. Mula rank number 6 ay nasa rank number 8 na lang sila ngayon. Kasi parehong nanalo ang Phoenix Suns at Dallas Mavericks. Sa Suns ay tinalo nila ang Atlanta Hawks sa score na 128-115. Sa Dallas Mavericks naman ay tinalo nila ang Utah Jazz sa score na 113-97. Almost triple-double performance para kay Luka. 34 points, 9 rebounds at 8 assists. At hindi lang yan, mga kaibigan. Mukhang hahabol pa itong Houston Rockets na kung saan tinalo rin nila ang Chicago Bulls sa score na 127-117. Ito na ang bagong standing ngayon sa Western Conference. Para sa Golden State Warriors ay kailangan na talaga nilang magkaroon ng maraming panalo sa mga natitira pa nilang mga laban para masiguro ang pagpasok ng playoffs ngayong season. Kayo, mga kaibigan, ano ang masasabi nyo dito? Mag-comment lang po. Ngayon ay dito na po tayo sa matinding pahayag ni CP3 sa kanyang interview na kung saan punto sa kanyang mga binitawang salita dito ay kumbaga madali ang pagkuha nila ng panalo kapag ipapalutang ang magandang chemistry sa isa't isa, maging mas agresibo pa sa bawat laban at matinding total team effort, kagaya na lang sa naging performance nila kontra Memphis Grizzlies. Maganda ang pagkakatimbang nila ngayon, mukhang nahanap na ang naglalakasang rotation, kaya talagang kaabang-abang ang mga natitira pa nilang mga laban na paparating. Kayo, mga kaibigan, ano sa tingin nyo? Makakapasok kaya ang Gold-Blooded sa playoffs ngayong season? I-comment lang po yan sa baba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.
It's an easy game when you play with really good players too. You know what I mean? And being out there on the court with Dre, who's such a high basketball IQ guy, Klay and Steph with their shooting, it allows for so much spacing. And JK, the way he's been playing, Wiggs, we just really got a complete team when we want to be.